Sampung ektarya ng palayan, kayang taniman sa loob lamang ng kalahating araw.
Ito.
Ito na nga ang makabagong pagtatanim ng palay ngayon.
Lib.
Libre ng gobyerno, walang binayaran ang mga magsasaka dito.
Tit.
Hello mga bishi!
Di.
Dito nga sa amin sa Barangay Santa Brigida, Mansalay Oriental, Mindoro, pagsasaka o pagtatanim ng palay ang isa sa ikinabubuhay ng mga tao.
Kahit.
Kahit nga nalalapit na ang panahon ng tag-init, mayroon pa ring mga magtatanim ng palay. Panag-araw nga ang tawag namin sa panahon ng pagtatanim tuwing tag-init. Nung bata ako, tandang-tanda ko, ang mga nakatanim dito tuwing tag-init ay pakwan. Pero ngayon mga bishi, pwede ka na magtanim ng palay.
Tay.
Dahil ang aming barangay ay napapabilang na sa mga irrigated area na kung saan mayroon ng patubig galing sa N I A. At nitong nakaraan nga, ang aming barangay ang nagsagawa ng kauna-unahang drone seeding dito sa bayan ng Mansalay.
Ah. Ay.
Ito nga yung makabagong pamamaraan ng pagtatanim ng palay gamit ang drone. Ang pagtatanim sa ekta-ektaryang lupa na inaabot ng ilang araw ay maaaring matapos sa isa hanggang dalawang oras lamang.
Ang. Kas.
Kasama nga namin ngayong araw si Sir Maynard Alcobera at si Sir Nino Muri, ang kinatawa ng Department of Agriculture, Mimaropa Region.
Ang. Sila.
Silang ang dalawa ang mangunguna dito sa aming isasagawang drone seeding. Bago nga magsimula, kinausap muna ni Sir Maynard ang lahat ng beneficiary o ang mga taong may-ari nitong sampung ektaryang lupa na pagtataniman ng palay.
Bag. Isang.
Isang variety nga lang pala ng binhi ang kanilang gagamitin.
At.
Alam nyo ba mga bishi na ang mga binhing ito ay libreng natanggap ng ating mga magsasaka mula sa munisipyo? Bukod pa riyan, makakatanggap nga din sila ng libreng abono o di ba napakabongga? Pagsabog ng palay ay normally kanya-kanyang parsela. Kung ano lang yung pagmamay-ari mong tubigan, yun lang ang iyong pwedeng pasabugan ng palay.
Pero.
Pero ngayon, dahil nga drone seeding ang ating gagawin, maliit man o malaki ang iyong sakahan, ito ay pagsasama-samahin at ang binhi din na isasabog dito ay pagsasama-samahin din.
Maliit. Ipin.
Pinaliwanag nga din ng taga-D A na kung saan papatak ang mga binhi ay hindi na nila kontrolado.
Kahit.
Kahit nga pilapil ay magkakaroon nito, pero ang kanilang sinisigurado, pantay-pantay ang distansya kaya mas maganda ang paglaki ng palay.
Pan. Dahil.
Dahil bago nga sila magsimula mga bishi, nagkaroon na ng mapping kung saan tukoy na ng drone kung ano ba ang mga area na pagsasabugan ng palay.
Kung. Sob.
Sobrang laki nga ng matitipid ng may mga sakahan dito sa amin dahil alam nyo ba na libre itong gagawin.
Nap.
Napakaswerte nga ng aming barangay dahil kami nga ang napili na maging beneficiary nitong drone seeding.
Ding.
Napakaganda nga din na may mga ganito na makabagong teknolohiya sa pagtatanim dahil kapag nga tayo ay nagsasabog ng palay, may mga area na manipis, mayroon ding area na makapal na pinagsabugan ng binhi.
Dahil. May.
Kasi nga naman kung ang tao ay magsasabog, sa una masipag pa, pero kapag nasa gitna na medyo tinatamad na yan, pagod na ba?
Kasi. Bay.
Tapos kapag nasa dulo na siya ng palayan at mayroon pang natira, isasabog na lang lahat.
Kapag.
Pag kinulang ay di magadagdag.
Pero.
Pero dito sa drone seeding mga bishi, pantay-pantay, walang labis, walang kulang, sabay-sabay natutubo ang palay. fifteen kilograms nga ang capacity nitong drone. Ang isang karga ay kayang mapasabugan ng palay ang isang ektarya.
Ka.
Kada lipad nga nitong drone, isang battery ang magagamit at kapag tapos na, ito naman ay magpapalit. Titigil nga lang ang operasyon ng drone seeding kapag umuulan o kaya naman ay brown out.
Da.
Dahil kada tigil nga nitong drone, papalitan yung battery. Pagkatapos, i-charge naman ito sa kuryente.
Kung
Makikita nyo nga mga bishi, nagsasali na ng mga binhing binabad dito sa ating drone.
nag
Nagtataka din ba kayo kung bakit dito sa barangay namin isinagawa itong drone seeding?
ay
Ayon nga kay Sir Lito Pulhin, ang agricultural technologist ng ating munisipyo, dalawang area dapat dito sa ating munisipyo ang pagsasagawaan nito.
yo ang
Kaso mo, Barangay Santa Brigida nga lang ang nakakumpleto ng sampung ektarya na magkakatabi-tabi na tubigan.
doon
Doon daw kasi sa ibang barangay, hindi makumpleto-kumpleto yung sampung ektarya na requirement ng D A para pagsagawaan itong drone seeding.
itong
Itong barangay nga namin ang kauna-unahang nagsagawa ng makabagong proseso ng pagtatanim.
im
Sobrang nakakatuwa at talaga namang amazing. O eto, panoorin nyo kung paano ba ginagawa ang drone seeding.
ing
O, diba mga bishi, napaka-amazing! Si Sir Maynard nga din ang piloto nitong ating drone.
ing tin
Titigan niyong mabuti yung kanyang screen mga bishi, mayroong mga linya at kitang-kita dito yung tinatahak ng ating drone.
mas
Masdan nyo ding mabuti, pantay na pantay talaga yung takbo niya.
ka
Kaya naman siguradong sigurado na lahat ng ating sakahan ay malalagyan ng palay.
nag
Nagiging color green nga ang linya kapag nasabugan na ng binhi at dilaw naman kapag hindi.
as
Astig talaga mga bishi, amazing talaga. Dahil nung naandyan ako habang pinapanood ko, ay amazed na amazed talaga ako. Habang nagsasagawa nga ng drone seeding, dumating ang aming Vice Mayor, walang iba kundi si Honorable Shernan Gamol.
pan
Pansinin ninyong mabuti mga bishi yung ating drone.
un
Unti-unti ngang nauubos ang laman nito. Syempre, isinasabog nga niya yung palay doon sa ating sakahan. Kapag nga ito ay naubusan na ng laman, babalik na siya dito sa kanyang pinagmulan.
pag
Pagkatapos, ito na nga ay papalitan ng battery dahil nabanggit ko nga sa inyo mga bishi, isang lipad nito ay isang battery.
i
I-charge nga ito sa kuryente, tapos mamaya lang ay okay na, full charge na agad siya, o diba bongga?
ka
Mayroon nga din palang sensor itong ating drone.
sa
Sabi nga ni Sir Maynard, yung mga gilid-gilid na hindi maaabot nitong ating drone kasi nga baka mabangga siya dito sa ating mga puno.
Ta.
Tao na nga lang daw yung mismong magasabog nito, pero yung mga gilid-gilid lang naman daw yun mga bishi kasi nga baka mabangga yung ating drone, hindi niya abot. Kita naman daw natin kung ano yung area na hindi nasabugan.
Bot. San.
Samantalahin ko na nga lang din po ang pagkakataon na pasalamatan ang mga taong nasa likod ng programang ito.
Mara.
Maraming salamat po sa ama ng aming bayan, walang iba kundi si Municipal Mayor Ferdinand Totoy Maliwanag. Ang department head po ng D A, walang iba kundi si Sir Gemali Fautnao.
Ag.
Ang nagmula sa Regional Field Office, Ma'am Marcel Agustin, Sir Lito Pulhin ng Agricultural Technologies ng ating munisipyo, kina Ma'am Richelle Soriano, Lovely Ann Gaera, at si Sir Emer Tunasco, ang ating mga local farmer technician.
Now. Kay. At.
Salamat din po sa aming agricultural engineer, walang iba kundi si Ma'am Candy Bernardo.
Do.
Salamat din po kay Sir Silverio Bartolome, ang representative ng Leeds Agricultural Product Corporation. Ito nga po pala yung pinagkunan ng ating binhi. Sa aming butihing kapitan, walang iba kundi si Kapitan Donald Manuel.
Sa. Siyempre.
Siyempre, sa nagsabi sa akin na mayroon nga daw drone seeding dito sa aming barangay, ang chairman for agriculture, walang iba kundi si Konsehala Gemma Paz. Sa lahat po ng may-ari nitong sampung ektarya na sakahan, maraming maraming salamat po. Bago nga ako magtapos, baka naman pwedeng maglambing sa inyo mga bishi. Pakisubscribe naman po yung YouTube channel ko, Anne Marie Mae Manal. Hello mga bishi!
Baka.
Baka naman, baka naman mga bishi, pasubscribe naman po. Ilalagay ko na lang po ang link nito sa comment section. Kung nagustuhan mo nga itong aking video, paki-like and share naman ito.
Kung.
Huwag mo na din kalimutan na i-follow ako.
O.
O, paano ba mga bishi? Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. Patuloy po sana tayong pagpalain ng may kapal. Paalam!